Ayaw nyo magsisunod ah. Mm, tamad nyo ah. Mm.
Sumama kay ano mo.
Ah.
Di ba sabi ko susumbong kita kay Mami?
Ah.
Oh.
Misimangot ka pa, Bi. Ah. Ngayon, wala kayo ngayon. Sanay kayo mag-cellphone. Mm. <laughs> Walang cellphone, gagawa na ako ngayon.
Oh, yan. Ayoko sana magsumbong eh. Kaya lang inumpisahan ni Mami eh. Inumpisahan ni Mami eh.
<laughs>
Eh kasi kaysa naman matuyo ang dugo ko sa inyo, di ba?
<laughs>
Matutuyo ang dugo ko. Kawawa naman si nanay. Ang sakit talala muna ko kapon maghapon.
Oo nga. Uh, ayaw niyong...
Ang sabi ko, para walang gulo, pasok sa kwarto.
Mm.
Kaya sabi ko lang, naglabasan na naman. Naku po, Diyos ko sabi.
<laughs>
Ay, tanong mo sa kanya kung totoo lahat ang sinasabi ko.
Totoo kasi kahit nga pag ako eh, nakailang jaja ako kahapon, eh, may ginagawa ako, nag-ayos ako orders ng Sassy G eh. Nakailang jaja na ako para sa dede ni Ocho, hindi siya tumatayo eh.
Oo. Jaja, Jaja, sige na.
Mm.
Eh, ano mo sa akin yung mga damit?
Mm.
Kasi ba na, ang diwara kahapon. Sabi ko, tingnan mo, tingnan mo muna ka ako si ano, ipapagpag ko yung kama, doon sila kain.
<laughs> Mm, mm. Tignan mo, doon pa kayo nagkainan.
Mga ano, ang lagkit na, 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 na ano ko doon sa mga unan, sa mga kumot.
<laughs> Mm.
Nagkalat, apak-apakan. O eh, inaano ko.
Mm. Ayan, lagot.
Ang hirap magsalita.
Ngayon, ikaw pa iiyak-iyak. Ikaw naman may kasalanan. Mm.
Sabi ko, dapat siya babae, siya ang mag-guide sa akin, di ba?
Oo. Kaya nga sinasabi ko sa'yo, di ba, help mo si nanay, tas ngayon magse-cellphone ka lang magse-cellphone. Mm.
Eh ako nga, gusto ko nga maayos lahat yung kwarto na yun eh.
Ah. Oh, ayan.
Eh, hindi ko naman kaya kasi may, may baby.
Oo nga, oh.
Di ba?
Yan, di nag-help. Daddy, hindi nag-help. Oh. <laughs> Gano'n umiyak, B. Ikaw na nga yung ano, bad.
Tahan na, tahan na, mabait.
Bad Bergen. Bad, bad Bergen. <laughs>
Sana.
Kung sumunod kayo kahapon, di sana wala kang ganyan ngayon, di ba? Mm. Binilinan kita kahapon, hindi mo ko pin, hindi mo pala inintindi, cellphone ka lang ng cellphone. Ikaw pa iiyak ngayon, o ngayon wala kayong cellphone. Gagawa ako ng checklist nyo mamaya. Pag yun, hindi nyo nagawa, wala. Date na lang pala lalagay ko, date. Mm. Ha? Mm. Yak, ayoko pa dyan, manipulative ka. Ikaw may kasalanan, ako pa, ikaw pa iyak. Ikaw pa No. Bawal. Okay? Okay? Oo. Bawal. Bawal. Okay?
Mm. Bawal. Okay? Bawal. Bawal. Ah? Okay? Okay? Pag ito, lahat, alam mo, bawal ka mag-ano. Okay? Okay? O, yan na, may schedule na kayo lahat, ha? Kaya, mm-mm.
Mami, Labada ocho.
Get mo siya.
Okay lang to. Okay lang po.
Hindi pinay ko matutulog.
Woo! A winner.
O, done na si ate, take a bath.
Mami. Mm.
Si ate pala.
Ah, pagpag ko lang na higaan ko, ah.
Apo.
Yan o, ano.
Jud.
Hindi pa, hindi pa tapos ito.
Kuya Jeje.
Mm-mm. O, dyan lang yan, ha. Ano yung mga bawal, dos?
Mana tatabog, iiyak, gagalit, um, mm,
Ano? Anong lalagay sasabihin pag kinakausap? Say?
say sad.
Ala, say, say po at saka?
Um, opo.
Mm-mm. Pag tinanong, anong, pag tinanong, anong gusto mo?
Hindi po sad.
Iiyak ka ba? Hindi.
Hindi.
Anong sasabihin mo po?
Tatabog,
Bawal na dabog, no?
tapos gagalit, sad, iiyak.
Bawal gagalit. O, pag, ano, pag, pag pinapagawa sa inyo tong gawain nyo, yung chores nyo, ha?
Opo.
Baka sabihin, o, eat ka na, dos. O, bigla ka magagalit. Tapos, eat, ano, ligo ka na, dos. Madadabog ka. Tapos, sasabihin mo, ayaw mo. O, pag ginawa mo yon, bawal.
Sa ate din ni Lilo, ayaw niya naligo eh.
O, kaya nga, kaya gumawa na si mami ng ganito nyo. Tapos, pwede naman kayo mag-play outside. Ah. Tapos, opo.
Opo, sa labas. Tapos, cellphone.
Opo, bago mag-sleep.
Tapos, ganon.
Tapos, opo.
Yay! Thank you, Mami po.
Mm.
Love ko sobre ikaw.
Ay, thank you. Love ko din kayo sobra.
Gano'n na. O, done na si ate. Sino na next maliligo?
Dos.
O, dos na. O, balik ka na dun.
Ah!
Hmm.
Nye, masakit na dito.
Hindi, hindi masakit. Hindi yan masakit, baby, promise. Paligo ka kay nanay. Mamaya, pagdating ni nanay, si kuya muna.
Iinit yung liligo.
Hindi.
Iinit.
Gusto mo malamig?
Opo.
O, sige. Sabihin mo kay si kuya na lang muna doon.
Yeah.
Paligo ka na lang kay nanay. Si J M, si J M. Paligo kay J M.
Ah, what the lamay ko.
O, kaya nga sabi mo kay J J, ligo mo ako.
Yeah, ligo mo daw ako.
Ay! Paano? Paano? Paano?
Pa, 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 pa. Pa.
<laughs> Ang schedule na sundin. <laughs> Ito ay kay Kuya Jeje. Pare-parehas lang naman sila. Pero, ayan, nag-start kami today din kasi may nangyari kanina na hindi maganda para sa mga lumalaking bata. Ayan, yung mga nasanay sa cellphone, sa tablet, yung mga ganyan, yung mga na-spoil. Kailangan natin baguhin ang kanilang routine. Ayan, sa pang-araw-araw. Pwede pa rin naman sila mag-phone basta bago matulog na lang. Tapos, may limit lang din kasi madami muna silang gawin sa buong maghapon bago sila mag-phone. Yan. Tapos, meron din kaming ginawa, meron akong ginawang yes day every first Saturday or Sunday of the month. Depende kung gaano ka-busy ang Mima. <laughs> Ayan. So, ayan yung mga ginawa ko. And sa ngayon naman, nagawa na nila yung iba and nag-help na din sila sa amin ngayon. Though meron naman kaming mga angels dito sa bahay, pero syempre hindi natin pwedeng hayaan na hindi sila matuto sa gawaing bahay. Ayan. So, lalo na pag may girls din at saka boys. Well, wala naman sa gender yan, pero syempre, diba? Mas okay kung may alam yung mga bata sa gawaing bahay at hindi lang basta asa sa ano, sa mga helpers or sa mga magulang na pag hindi maka, pag wala yung helpers or magulang, di na makakilos kasi walang alam gawin. Yan. So, dapat bata pa lang talaga, umpisa na natin silang turuan ng gawaing bahay para mag-independent sila. Yan. Yan. So, hindi naman natin kukunin yung pagkabata nila. Hindi naman natin sila lulubusin. Pwede pa rin sila mag-play outside. Ayan. Mag-phone and tablet bago matulog. Pero, yun nga. Kailangan balance kasi. So, yun guys. Ayan. Kita nyo guys kung gaano kagulo ang bahay. Ayan. Pero, sila ay nag-help na. Ayan. Kasi, pag hindi nag-help, bawal mag
iPad.
Okay. <laughs> Mm, diba? Tapos ang dami pa natin na ayusin na mga damit after. Maglilinis pa tayo ng room.
Ate! Wait.
Yan. Diba?
Ano nga?
Mm. Mm, yan. Nag-alaga pa yan. Oh. <laughs> Sa malikot nilang baby. Mm. Oh, yan.
Easy.
Diba? Tapos si kuya naman ay naliligo. Tagal talaga yung maligo. <laughs> Yan. Oh, help nyo kami ha, ha? Help nyo kami ha. Okay?
Yes.
Okay? Yan. Si Ocho di pa makakapag-help. Yan.
Siyempre.
Mag-stress reliever lang natin yan mamaya. Pag pagod na tayo.
Ate.
<laughs> Okay lang yan maging makulit. Mm. Diba? Anong mas okay?
Po.
Laro lang ng laro o nag-help? Anong ma- diba?
Help, help.
Mas masarap sa feeling. <laughs>
<laughs>
Oh, nakaligo na yung kuya namin pogi. Tapos, mag-help na din to after.
Guys, siya lang may hiko, ako wala.
<laughs> Mm.
Nanonood ako! Guys, alam niya, mag-rollerblade kami sa kalsada.
Tug ka. <laughs> Pero mamaya pa after mag
Linis.
yan, and mag-eat ng
Guys, meron niyo nakita niyo sa tenga ko?
<laughs> eat ng
Bro.
ng lunch.
I lunch pala.
Mm-mm. Na. O, tsaka dito.
Oh.
Go to kuya. Dali.
<laughs>
Ah, come dito kay mami.
I got that this.
Mm, come.
No, said.
Ayan, dito ka kay mami. Hayaan mo sila mag-help dyan.
Kuling bait naman ngayon ah. <laughs> Ang bait ah.
Yan. Mm.